Hello guys! Magandang hapon. Buhat sa Dubai. Ito, <laughs> naglalakad na naman ng anghel na gala. So far guys, naka-check-in yung anak ko sa... Hindi ko pa pala na i-upload yung latest video niya na kung saan na pagkatapos niyang i-discharge from the hospital, nagpa-book siya sa isang hotel. Oh. Kasi gusto niya yung ma-relax siya, maging completely healed siya kasi nga malaki yung hiwa niya, yung cesarean ano niya, operation. So, ayun, nag-book siya. So, dito ko siya nai-book sa may Naif, which is a very near sa dati <laughs> naming place. Kaya medyo kabisado ko. So, ngayon, kinontak ako nung dati kong kasama sa trabaho, yung pinagpa-part-timean ko dati na restaurant. Ano, hindi siya restaurant, hindi, bakery siya, yung parang gawaan ng mga chocolate, ng mga cake. So, ayun. Sabi ko, baka naman pwede ako mag-part-time kasi mas miss ko yung trabahong ganoon kaysa sa, ano, eh, alam niyo na yung kahit puyatan, pag gusto mo yung trabaho mo, as in ano, tsaka yun, payout ng payout yun. Pagkakaano niya ng ano, isang araw, payout. Kaya sabi ko, pwedeng weekly, pwedeng monthly, depende. So, no work, no, yeah. Kapag hindi ka pumasok, di wala kang sahod, ganun lang yun. Pero, hindi siya mabigat na trabaho. Kaya sana makasama ko ulit sila Janice. Shout out Janice kay Joy. Pagdating pang ano, available na baka mga October sa Diwali. Isang nagmay-ari na ngayon is isang Indian. Kaya, let us see. Sana matanggap ako. And inshallah, mas gusto ko yung work na yun. Kasi more on baking, more on cooking. Kaya, sabi ko, wow, not so bad. Kinontak niya ako eh, and then, friend kami sa Facebook. And, ayun na. So, nagpunta agad ang lola. And then, eto na, ngayon, magliliwaliw na naman ako. Pupunta ako sa kung saan-saan na naman tayo magsusuot. So, see you guys, and I will update you.